Sonnenuntergang.
Pakita mo yung sunset, oh.
Oh.
Wow.
Oh, ayan yung dalawa. Mag-i-story-istorya sila dyan. Nagtatawanan at kami ni Liam. Ayan.
Ano ito?
Ikaw, meron ka nito?
Meron.
Ha?
Ganito ang meron sa akin.
Apple. Tama yan para ano? Maging healthy ka. Pala. Oh, pala. Uy. Delicates to delicates. Ah. At least dito, hindi na against the lights. Makikita mo na yung
May pupunta na naman tayo ngayon. Magpasyal-pasyal lang pero dito lang sa malapit sa amin. Kasi ang ganda ng weather, mainit pero ang makapal pa rin yung ano, yung damit ko. <laughs> Pero alisin ko siguro mamaya ito. Ayan, nakahanap na kami ng parking. At ngayon, on the way na kami sa aming pupuntahan na pwesto. Malapit sa ilog. Oh, may mga nagbabike pa. Marami, maraming mga nagbabike ngayon. Oh, dito na kami nakapwesto. Ah, ang ganda ng view namin. Oh, walang tao. <laughs> Kami lang. Ayan si Jeb, may kinukuha doon. Ewan ko ba. Ah, yung mga kahoy ni Liam pala na iniwan. Kasi nung una, nandun kami doon sa likod. Eh, sabi namin dito na lang kasi may araw. Para mas mainit kasi yung hangin malamig.
<laughs> Kape tayo.
Nimm noch ein Stück von deinem Kuchen, ja?
Hmm?
Ja.
Ikaw, meron ka nito?
Meron.
Ha?
Ganito ang meron sa akin.
Apple. Tama yan para ano? Maging healthy ka.
Ikaw rin.
Oo. Pangpa-healthy lang rin ito. Yung kinakain ko.
Pangpa-healthy ba?
Mhm. Oh, ayan yung dalawa. Mag-i-story-istorya sila dyan. Nagtatawanan at kami ni Liam. Ayan. Liam! Wir gehen jetzt dahin. Punta tayo doon. Doon.
Okay.
Okay, sige. Let's go. Punta tayo doon. Here, here, here. Oh, Vorsicht. Mag-ingat ka. Nein, hier, hier entlang. Oo. Punta kami doon, ha? Ayan, mga kaibigan. Let's go. Apo. Ayan, nang titrip na naman ito, mga kaibigan. Ang ganda rito. Kahit na malamig, mga kaibigan. Napaka ano, napaka Paano ko ba ito i-explain? Napaka ano, napaka relaxing ba? Yung walang mga noise pollution, yung tahimik, no? So, palagi rin kami pumupunta rito. Lalong-lalo na pag maganda yung panahon, medyo warm. Ngayon kasi nasa ano tayo, 13 degrees, mga kaibigan. At yung tubig siguro, ano yan, malamig na malamig. Basta, ice water siguro yan. No? So, ayan. Dito kami nagre-relax. Nagkukwentuhan lang, ganun. Wala lang, para lang umalis kami sa ano, sa syudad na maraming negative energy at saka maraming stress. <laughs> Tama ba yung sinabi ko? <laughs> So, gusto lang namin here na kami lang na yung ano, nagkukwentuhan, nagtatawanan. Kanina pa yung dalawang nagtatawanan doon, si Kamia at si Maria. Kami ni Liam naman gusto niya. Liam, nicht rumschreien! Liam, nicht rumschreien! Pasigaw ng sigaw. Parang pinaparte ng ano. Liam, nicht so rumschreien, bitte. So, yun. Dito lang kami. At siguro in 1 hour, uuwi na rin kami. No? Kasi bukas, trabaho na ulit, mga kaibigan. Ano? So, yun. Ang ganda rito, oh. Oh. Diba? Huh? Oh. Noon, pumupunta rin ako rito mag-isa. Kapag ka, ano, kapag ka ayaw ni na misis na sumama, eh, mag-isa rin ako pumupunta rito. Naglalakad-lakad lang. Mahilig akong maglakad sa mga ganito kasi sa mga nature dyan. Naglalakad rin ako dyan, mga kaibigan. Yan. Ano. O, di ba? Oh, ay apaw. Umuwi na po tayo. No. Gagabi na po. Pasado alas 5 na ng hapon at nandito pa rin tayo, mga kaibigan. Ang tagal naming maglakad. <laughs> Parang ayaw naming umuwi. Kaya ayan. Oh, para kaming mga yung turtle na naglalakad. Oh.
Damagat lang kumano da ka dyan balay, weil wir wollten vorbeikommen, aber das glaube ich nicht zu Hause, gell?
Ah. Saan tayo pupunta?
Taas nga tayo dito, tignan natin yung ano, yung <laughs> Oo.
Yung sunset. Oh, may sunset dyan sa taas, mga kaibigan. Tignan natin.
Sa may ano, lawa.
Oo. Dito lang naman kami nakapark eh. Ayun oh, yung black na sasakyan na yun. Ah.
Ang araw maganda, oh.
Ang ganda ng ano, ng sunset. Ah. Di ba? Ito yung lawa. Ah. Yeah.
Wasser gelandet.
Oh. Ang ganda ng sunset, ano?
Hintayin natin na
Hintayin na mag-sunset dito tayo. Oh. Oh.
Schön, hätten wir mitnehmen sollen.
Ang ganda ng lawa. Ah. Punta ako dito. Opa, opala. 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 Uy, delicates to delicates. Ah. At least dito, hindi na against the lights. Makikita mo na yung <laughs> si Maria, si Liam. Ah, ay gusto nilang mag ano dun. Mag-standby dun. Ah, mag-ingat kayo dyan, ha?
Ikaw rin. Ikaw ang nasa may bato-bato yung ano mo eh.
Yung, hindi, okay lang kung may pisok ako dito. No problem.
Schön, gell?
Ah,
Oh, ano?
ang saya-saya ng bulaklak.
Hmm?
<laughs> Hindi. Nakaka-relax.
Oo.
Ah.
Oh.
Sunshine, I mean sun and Untergang.
Oh, ipakita mo yung sunset, oh.
Oh.
Wow.
Ah.
Ganda, ano?
Yeah. Nakaupo lang kami rito mga kaibigan at yun, tinitignan yung sunset. Yan yung mga bata. Oh, grabe. Oh, ang ganda. Magandang araw mga kaibigan. So, hindi po ako natuloy sa trabaho ngayon. Kasi, hindi maganda yung pakiramdam ni Bunso. Nasa kanyang kwarto ngayon. At tayo naman, syempre, para hindi masayang yung oras natin, mag-ano tayo mga kaibigan. Iligpit natin yung bahay. Tapos, mamaya ko na yan gagawin. Yun, tapos tignan natin kung ano yung mga gawaing bahay dito na dapat natin gawin, no? Para at least magamit natin yung oras natin dito kasi, ay nako. Yun nga po, buti na nga lang mga kaibigan, pagka sa ganitong mga sitwasyon, tama ba yun? Sitwasyon. Ay nako. Yun. At least, pag nagli-leave tayo na kasama natin ang anak natin na may sakit, binabayaran tayo with pay mga kaibigan. Dahil nagbabayad tayo ng insurance mga kaibigan. No? So halimbawa, ako nagkasakit o kaya kagaya ngayon, kasama ko si Liam, kasama ko yung anak ko na meron siyang sakit, magpapaalam lang ako sa trabaho, meron tayong pagkukunan ng ano, ng panggastos, di ba? Ang ano nga lang doon mga kaibigan, mandatory na kakaltasan yung sahod natin. No?
So, yun. Tapusin ko lang to mga kaibigan. Tapos, hindi ko alam kung anong susunod na gagawin ko. Siguro, mag-vacuum tayo. Tapos, magluto tayo. No? Para, pag umuwi si Mrs. ay syempre, hindi na siya mag-ano dito sa bahay. Yung bang gawin yung mga gawaing bahay. No? Saka sayang naman yung oras mga kaibigan pagka nakaupo lang ako dyan. Marami pa akong i-edit pero meron pa naman tayong oras sa pag-i-edit, no?
Ladies and gentlemen.